Magandang hapon po, Guro. Ito ang presentasyon ng pangkat tatlo.
Uy, bayani og ginuyo naman ni kay assignment nga ang modelo ng pag-ikot ng daloy ng ekonomiya.
Oo mo, to ingon ni sir itong yagi. Mangita tag interview.
Tara! Go! Boss, boss, pwede mo mag-interview?
Pwede kayo.
Unsa di ay kuha na ng sambahayan, boss?
Ang sambahayan ay consumer ng mga tao na produkto at kalakal na nilikha ng bahay kalakal at supplier ng mga salik ng produksyon.
O unsa pa po ng ano, boy? Bahay kalakal.
Ang bahay kalakal ay consumer ng mga salik ng produkto na nagmula sa sambahayan o supplier ng mga tapos na produkto at kalakal.
O ganang pamahalaan, boss. Unsa man ang pasabot ana, boss?
Ang pamahalaan ay nangolekta ng buwis sa sambahayan at bahay kalakal na nagkakaloob ng serbisyong pampubliko.
Unsa ang panlabas ng sektor, boss?
Ang labas ng sektor ay nagbebenta sa ibang bansa na export, bumili sa ibang bansa na import.
Okay.
Bay, maluoy ka. Maningil ko sa imong utang nga 5,000.
Yawa rong timing.
Isa ka tuig, bay, wala di ka gisamok. Pero karon bisan datahan lang ko nimo 1,000.
Maningil gani ka. Timinga nga nakoy kwarta.
Ha? Ginoo ko, Ginoo. Wala naman kaila ni sa imuhang mga tawhana. Sige lang, uy, bayad-bayad. Naunsa naman ka?
Wala ko'y kabayad karon, bay. Basin sunod tuig na lang.
Ha? Anga, oy. Anga, oy. Anga, oy. Tagay ko sa kabuhok ni. Mutuo ka barang?
Balik lang ang aming pag-interview.
Sila pa.
Thank you, thank you, thank you, thank you. La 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 la.